Hello and what's up mga kalapatids, mga kalae, eto ang ating mga alagang ibon. Yan, and welcome back dito sa Alae Nation Vlogs mga kalapatids. Ayan, ang ating mga ibon, rumoronda na mga kalapatids. Kasi wala na silang one eye cold. Yung pamamaga ng kanilang mga mata ay wala na rin. Day 4 na nga ngayon ng ating treatment ng kanilang one eye cold mga kalapatids. Wala na. Nasa na? Ayun. Mga kalapatids, nakakaronda na sila. Goods na goods na sila. So, hintayin pa rin natin mag 7 days. So, meron pa tayong 3 days para makumpleto yung ating 7 days na pagpapainom ng ating treatment para sure na sure na galing na sila mga kalapatids. At naiwan yung ating dalawang inakay. Ayan o. Dalawang inakay natin, naiwan. Ayan. So, nakatungtong na sila nga dyan. So, bala ko na nga ikulong sila ng mga 1 week din siguro. Yan, isang linggo natin sila ikukulong para siguradong malinaw na ang mata ng dalawang inakay natin na anak nito. Yan, anak nito ang ating Tiger Grizzle na yan. Yan, oh, anak niya. So, ayan ang resulta ng ating isang grizzle at isang black blue bar na sunog yan. So, eto naman yung ating mga breeder mga kalapatids, ano. Yan, goods na goods sila. Sila naepektuhan ng one eye cold. Yan, so magbe-breed. Hindi muna tayo magbe-breed pala mga kalapatids. Ngayong kasi tag-ulan na, mahihirapan tayo mag-breed kasi nga wala tayong hindi tayo nakokobera ng bubong. So mahirap magpakain. So hindi muna tayo magbe-breed. So ang gagawin na nga lang natin ay pakakainin na nga natin sila, papahinga natin sila. Ligo, kain, tulog lang ang gagawin nila mga breeder natin. Ayan oh, mga kak. Kak lahat yan mga kalapatids, ano. So klak. Sa mga, at ito din, kak din to mga kalapatids, ano. So pahinga muna din sila sa breeding. At itong mga hen natin, yan mga hen. So fully condition naman sila, naka-preco naman sila. So ang tagal na nilang pahinga. So maaring pagkatapos ng tag-ulan saka tayo magbe-breed. At yung mga tubig nila, papalitan na rin natin mamaya ng Vetracin kasi lahat paiinumin natin ng Vetracin. So wala na tayong mga pares dyan, nakaiwalay na lahat. Pati yung mga nando doon na hen, painumin din natin ng Vetracin para kompleto na tayo. So at naglinis din tayo ng kanilang mga poop tray. Ayan, malinis na yan. Ito yung ating pinaglinisan. Yan, mga kalapatids, ano. So goods na goods na naman tayo sa mga breeder natin. Papalitan na din natin ng tubig kasi kanina pa yan tanghali, mga 1 o'clock pa. So tamang-tama yan. Hindi man sila naapektuhan nung hindi man nila nainom ng mainit, kaya pinalitan agad natin mga kalapatids. So mamaya ko sila ibabalik sa inyo. Wala na yung ating mga ibon, nasaan na? Ayan, ang ating mga ibon, lumilipad pa. So babalik ko sila sa inyo mamaya, pakakainin, pagpabababain na natin. So let's go. Sa inyo mga kalapatids, ano? Mapasok na natin lahat ng ating mga ibon. Kita nyo naman, oh, day 4 na ng kanilang pagpapakan ng ating pagbibigay ng Vetracin Classic. Yan, oh, kita nyo naman, oh. Gutom na gutom, ganadong ganado.
Magaling na kasi sila sa one eye cold nila mga kalapatids. Ano, yan, goods na goods na yan. Kita nyo naman, oh. Magulo sa pagkain, oh. Kakunti na yung pagkain nila, oh. Magulo. Ano? Tapos bibigyan natin sila ng Vetracin mga kalapatid. Yan. So babalik ko sila sa inyo maya maya mga kalapatids. Let's go. So yan nga mga kapatids, ano, nabigyan na natin ng Vetracin Classic ang mga ibon natin. So nakainom na nga sila lahat. So yan, goods na goods na naman sila. Nagpapahinga na sila. Ayan, oh. Nabigyan na natin. So pinuno ulit natin yan ng Vetracin para may maghapon silang maiinom na Vetracin bago natin sila pakawalan at palitan ng tubig na plain water yan mamayang tanghali. So yun. Dito ko na nga tatapusin tong video to. So please like, share, and subscribe mga kalapatid sa Alae Nation Vlogs sa ating YouTube channel at Alae Nation Vlogs sa ating Facebook page at Von Delos Reyes sa ating Facebook account. So yan mga kalapatid, so maglulugo na yan sa susunod na buwan. Tapos atin na silang parorondahin at ite-training na natin sila uli para hindi na sila sobrang manaba. Kasi naman, no, tabang-taba niya, no? Tataba. So dito ko na nga tapusin to. Bye-bye.